Noong nakaraang taon, ipinakilala ang Apple Intelligence at bagong henerasyon ng Siri na may bagong screen animation. Pagkilala sa natural na pagsasalita, kontekstong usapan, mas mahusay na kaalaman sa produkto, screen awareness, aksyon sa app, at personal na konteksto. Ngayon, alam natin na ang nagtrabaho lang talaga sa demo ay ang makulay na animasyon ni Siri sa gilid ng screen. Lahat ng iba ay peke lang. Sa katunayan, nagulat ang mga miyembro ng team ni Siri sa demonstration dahil hindi pa nila nakita ang mga feature na iyon na tumatakbo sa isang test device. Ibig sabihin, nagsinungaling ang Apple tungkol sa kakayahan ni Siri at umaasa silang maaayos ito bago taglagas dalawang libo at dalawampu't apat. Pero hindi iyon nangyari. Sa halip, naantala nila ang upgraded na Siri hanggang sa huling bahagi ng taon na ito o baka pati sa susunod na taon, sa dalawang libo at dalawampu't anim pa. Akala mo natuto na ang Apple matapos ang AirPower, isang charging mat na ipinakilala noong dalawang libo at labing pito at planong ilabas noong dalawang libo at labing walo. Hindi na ito nabanggit muli hanggang dalawang libo at labing siyam ng opisyal itong kinansela ng Apple. Tinuturo nito na huwag ipakilala ang hindi pa handa, ngunit mas malaki pa ang ginawa ng Apple sa Apple Intelligence. Kasabay ng bagong produkto, inanunsyo rin nila ito. Kasama ang iPhone labing-anim, labing-anim Pro, labing-anim i MacBook Air, iPad Air, MacBook Pro at Mac Studio. Ipinaskil nila ito kahit saan. Kahit alam nilang nag-a-advertise sila ng feature na wala pa at malamang hindi magkakaroon sa loob ng ilang taon. Kung tunog illegal yon, kasi totoong illegal talaga. At kasalukuyang kinakaharap ng Apple ang isang kaso tungkol dito mula sa United States District Court sa San Jose na nagsasabing ang pagpopromote ng kumpanya sa mga naantalang Apple Intelligence features ay itinuturing na maling pag-aanunsyo. At dapat ding pansinin na hindi ito karaniwan para sa Apple. Sa kasaysayan, ang orihinal na iPhone ay ipinakita ng live sa entablado ng walang daya. At bihirang ipakita ng kumpanya ang mga bagong produkto o tampok na hindi pa handang ilabas sa loob ng ilang buwan. Bakit binago ng Apple ang paraan ng Apple Intelligence sa Siri? Dahil sa matinding pressure na makahabol sila sa artificial intelligence race. Nangako sila na umaasa matutupad, pero lumabas na mas mahirap pala ito kaysa inaasahan. Sa totoo lang, hindi pa sigurado ang Apple kung anong klaseng teknolohiya ang kailangan nila para mapagana si Siri. Maaaring dahil hindi naman talaga sila ang kumpanyang gumawa kay Siri. Nagsimula ito bilang app na binili ng Apple, pero ayon sa mga gumawa, hindi talaga ito para sa lahat ng gusto ng Apple. Dahil si Siri ay hindi naman talaga isang artificial intelligence, mas isa siyang teknolohiya para sa pagkilala ng boses. Kaya naman isa sa mga orihinal na lumikha nito ay nagtatag ng bagong kumpanya na tinawag na V I V. Mas malapit iyon sa mga malalaking language model na ginagamit natin ngayon tulad ng ChatGPT na nagpaparamdam na parang luma na si Siri kung ikukumpara. Bakit hindi na lang binili ng Apple ang V I V Open Artificial Intelligence o ibang malaking artificial intelligence kumpanya na mas advanced ang teknolohiya? Sa totoo lang, malamang ay dahil tunay na naniwala ang Apple sa kanilang plano para sa pagdevelop kay Siri. Hindi lang talaga ito nagtagumpay. Noong dalawang libo at labing walo, Nagsimula ito kasama si John Giannandrea. Pinamunuan niya ang artificial intelligence sa Google at minsang kinilalang pinaka-in-demand na tech leader sa Silicon Valley. Mukhang malaking panalo para sa Apple ang pagkuha sa kanya. Naniniwala siya na pwedeng ayusin si Siri gamit ang estratehiyang ginamit ng Google sa artificial intelligence voice assistant nila. Kailangan ng dekalidad na training data at mas epektibong web scraping para masagot ang mga tanong sa pangkalahatang kaalaman. Mga bahagyang pagbuti lang iyon at kailangan pa rin ni Siri ng malaking pagbabago, pati team niya. Marami sa Apple ang nagsabi kay Giannandrea na dapat niyang palitan at ayusin muli ang pamunuan ni Siri, pero hindi niya ginawa. Isa sa mga leader ay si Robbie Walker, na naging kanang kamay ni Giannandrea sa halip na ma-demote o matanggal. Pinamunuan ni Walker ang Siri team mula pa noong dalawang libo at labintatlo at nagkaroon siya ng hindi magandang reputasyon sa loob ng Apple mula noon. Hindi siya kailanman nagbakasakali o naglatag ng malalaking plano para sa Siri. Pinakamalaking nagawa niya ay pinabilis ang pagsagot ni Siri at tinanggal ang salitang "Hey" sa command na "Hey Siri." Kayang tandaan ng Artificial Intelligence Assistant ng Google ang sinabi mo sa mga dating usapan. Kayang magproseso ng maraming utos at sagutin ang komplikadong tanong nang hindi nire-redirect sa internet. Pinatigil din ni Walker ang paggamit ng malalaking language model ng mga inhinyero para mas mapalawak ang kaalaman ni Siri. Mas pinili niyang gamitin ang resources para sa susunod na update ni Siri. Walang nakakasiguro kung bakit pinanatili ni Giannandrea ang dating leadership team ni Siri. Pero nagresulta ito sa halos walang pagbabago sa mahinang performance ng produkto. Ngayon, naiinis dito ang ilang Apple executives na magagaling sa trabaho tulad nina Craig Federighi at Mike Rockwell. Si Federighi ang head ng software team at si Rockwell ang nag-lead sa Vision Pro headset development ng Apple. Kilala silang mga engineer bilang may type A na personalidad. Relaxed at tahimik si Giannandrea, mas gusto niyang makinig sa meeting, samantalang si Federighi ang laging nagtatanong. Mayroon din siyang hands-off na estilo sa pamamahala ng kanyang mga empleyado. Samantalang si Federighi ay kadalasang mas alam pa ang mga detalye tungkol sa mga software project kaysa sa mga engineer na nagtatrabaho rito. Nagkaroon ng hidwaan ang software team ni Federighi at Siri team ni Giannandrea habang lumilipas ang panahon. Hindi lang dahil sa magkaibang estilo ng pamumuno, kundi mas mabilis ma-promote at mas mataas ang sahod ng artificial intelligence engineer kaysa software engineer, kahit mas kaunti ang output nila. Sa katunayan, sobrang nainis si Federighi sa mabagal na pagtanggap ng Siri team sa mga bagong software feature kaya nagtayo siya ng sarili niyang artificial intelligence team. Ang Intelligent Systems ay binubuo ng daan-daang machine learning engineer na lumikha ng language model para payagan ang user gumamit ng voice command sa mga app. Nainis sina Federighi at Rockwell sa mabagal na produksyon ng Siri team dahil gusto nilang mag-browse at mag-resize ng Windows ang Vision Pro users gamit ang boses. Pero ang team ni Giannandrea ay kaunti lang ang naging progreso sa pagsuporta sa functionality na iyon, kaya napilitan silang tanggalin ang konseptong iyon sa final na produkto. Nang lumabas ang ChatGPT noong dalawang libo At dalawampu't dalawa agad pinagtuunan ng team ni Federighi ang teknolohiya at nagsimulang magsaliksik kung paano makakatulong ang language model sa iPhone experience. Pero walang parehong sense of urgency ang team ni Giannandrea. Noong una, gumawa ang Intelligent Systems Team ng demo para kay Federighi gamit ang Open Artificial Intelligence Large Language Models para ipakita kung paano nauunawaan ng artificial intelligence ang screen ng user. Kayang magsalita ng natural at magproseso ng maraming utos sabay-sabay. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, inutusan ng Apple ang mga inhinyero na itigil ang paggamit ng panlabas na modelo at gumamit na lang ng sarili nilang in-house na modelo. Ang problema, ang teknolohiya ng Apple ay hindi kasing galing ng sa OpenAI. Kasabay nito, nakaranas ng pressure ang Apple mula sa kanilang mga shareholder na magpakilala ng sarili nilang mga artificial intelligence na tampok. Dahil hindi na nakakasabay si Siri sa mga voice assistant ng Amazon, Google at ChatGPT ng OpenAI, kailangan ding bigyan ng Apple ng dahilan ang mga gumagamit para mag-upgrade dahil naging stagnant na ang hardware ng iPhone, iPad at MacBook. Kaya, ang pagpapakilala ng maraming bagong artificial intelligence na tampok na eksklusibo lang sa mga pinakabagong produkto ay makakapagpanatag ng loob ng mga shareholder at malamang na magpapataas ng benta ng produkto. Kaya noong Hunyo sampu, dalawang libo at dalawampu't apat nagpasya ang Apple na magsinungaling. Ipinakita nila ang next generation na Siri gamit ang bagong artificial intelligence ng Apple. Pero hindi pa ito tunay na umiiral. At ang kasinungalingang ito ay nagbunga sa maikling panahon. Tumaas ng sampu porsyento ang stock ng Apple dalawang araw matapos ang anunsyo, kaya maaari na nilang ipromote ang artificial intelligence feature kasama ng paparating na produkto. Pero sa katagalan, unti-unting nawala ang tiwala ng mga customer sa Apple. Noong taglagas dalawang libo at dalawampu't apat nagbago ang animation ni Siri pero hindi pa rin gumanda ang performance nito. Noong tagsibol ng dalawang libo at dalawampu't lima, naantala na naman ang paglabas ng artificial intelligence features ng Apple na dati nilang ipinangako. Sa pagkakataong ito, naging mas malabo pa ang petsa ng paglabas. Sinabing darating ang bagong Siri sa susunod na taon na maaaring ibig sabihin ay bukas o Marso dalawang libo at dalawampu't anim. Ngayon, kumilos na ang Apple para mailabas ang tampok na ito ngayong taon. Napalitan si Mike Rockwell ni John Giannandrea bilang pinuno ng Siri team noong nakaraang buwan at pinayagan ni Federighi ang Apple Machine Learning Engineers na gumamit ng open source language model mula sa ibang kumpanya. Malaking pagbabago ito sa estratehiya ng Apple at posibleng ibig sabihin ay handa na silang magkompromiso sa user privacy para mapabilis ang pag-unlad ng Siri. Kahit kailan lumabas ang bagong Siri, dapat itong gumana tulad ng ipinakita ng Apple. Kung hindi, mas malalagay pa sa alanganin ang kanilang reputasyon at lalo silang mahuhuli sa karera ng artificial intelligence. Ito si Greg ng Apple Explained. Salamat sa panonood at magkita tayo sa susunod na video.